Siguro naman ho, nabalitaan ninyo yung mga kababayan po natin, parang ilan ba yun? Dalawampu't apat ba yun? To be exact, di ba? Dalawampu't apat na Pilipino ang magde-deport po dito sa Pilipinas. At uh, hindi ko alam kung ano magiging, uh, ano ba mga kaso ng mga yan at ano magiging proseso. Okay, nasa linya po natin isang eksperto. Ay, hindi, si, si, si Usec na pala ito. Si Usec uh, Eduardo De Vega ng uh, D F A. Usec, magandang magandang araw po. Happy New Year!
Happy New Year, magandang araw, Happy Chinese New Year din.
Opo, okay. Kasi ngayong taon na to, ngayon lang tayo mag-uusap ng uh, ngay- ng, ngayong year twenty twenty-five, uh, Usec eh. Nung uh, last year, mga last week ng uh, twenty twenty-five, hindi, hindi na namin kayo natawagan kasi medyo, alam niyo na, papasko na kasi. <laughs> Okay. Uh, Usec, kami po'y, ano, kami po'y mag, uh, makikibalita kung kayo po'y may uh, detalye na ba?
Okay.
Ano-ano ba mga kaso nito? Kailan ba sila?
Okay.
Sige, go ahead, go ahead.
Unahin muna natin, no?
Opo.
Yung twenty-four na to, hindi si President Trump ang nag-deport, no?
Opo. Sige po.
Ayon sa report na kare-receive ko lang ngayon galing sa Washington, between October one to January eighteen to, twenty-four Filipinos ang uh, deport.
Opo. Opo.
So, uh, hindi to dahil kay President Trump. Ngayon, wala pang report na inaresto uh, ng uh, uh, I C E, which is the Immigration and Customs Enforcement, no?
Opo.
Uh, wala pa silang ni-deport under the Trump administration.
So, opo.
So, wala pa. So, mukhang so far so good.
Opo. So, sa, sa, sa kanila rin po galing yung uh, numero na twenty-four.
Sa, ng, uh, siyempre, pina-follow up ng U, uh, embassy natin sa U S Immigration Customs Enforcement itong mga detalye.
Opo. Opo. Opo.
Ang binigay nila, uh, well, uh, may, may twenty-four na na-deport in the last few months, pero bago kay Trump.
Opo, opo. Oo.
And right now, merong sixteen na nasa custody. Napakakonti lang, no?
Oo nga.
So, naghihintay lang ng deportation order. So, mukhang eh, hindi naman kailangan mag-panic.
Oo, oo. Hindi po ito, ta, ta, yung sinabi niyo ho kanina, hindi ho ito because of uh, yung mass deportation na mangyayari dito po sa bagong direktiba ni Pangulong Trump.
Hindi pa kasi twenty-four na to bago kay Trump eh, hanggang January eighteen.
Oo. Tama, tama.
Pero, yung sa mass deportation, eh, ka-kaumpisa pa lang ng Trump, hindi pa siguro silang, uh, well, hindi pa nila na-implement yan. Pero tulad ng babala na uh, advice ng ating embassy at advice ng D F A, uh, magpa-legalize sa mga Pilipino doon.
Oo, oo. Mm. Mm. Oo.
Yung mga hindi makapag-legalize, just low profile lang para hindi sila mahuli, mapansin.
Oo. Oo.
Uh, at uh, kung kaya nilang kusang loob umuwi na, uh, umuwi na rin. Pero uh, nandiyan ang embassies at consulates kung kailangan ng tulong.
Oo.
Kasi pag nag-uhuli yung U S, minsan walang papeles ang Pilipino, mapapatagal sa kulungan, no?
Tama. Tama.
Kailangan namin bigyan agad ng mabilisan na travel documents para makauwi, no? Dahil, uh, dahil, uh, uh, dahil siyempre ayaw naman natin tumagal pa sila doon.
Oo. Oo nga. So ibig sabihin, uh, Usec, pag, pag sila ho ay wala talagang uh, papeles, makipag-ugnayan na ho sa inyo at uh, et, ito na ho yung mga sitwasyon na ma- malabo na makabalik sa Amerika, Usec?
Opo, ah, balik tayo dyan, no?
Oh, oo.
Pag nanghuli yung mga, hindi lang U S A, ah, lahat ng bansa, pag nanghuli ng illegal, pag walang papeles, kinukontak nila yung embassy para humingi ng papeles para mauwi na.
Oo. Mm, mm.
At saka sila nagbabayad, hindi tayo. Yung gobyerno dapat magbabayad, gobyerno na magde-deport. Ngayon, yung mga Pilipino na nag-aalala na baka wala silang papeles eh, o expired na yung passport.
Oo, oo. Oo.
Kasi may papeles yan. Remember, lahat ng mga Pilipino sa U S, dumaan yan by plane, may tourist visa yan, baka nag, baka nag, uh, overstay lang, no?
Mm, mm.
So, pwede nilang gawin habang maaga pa lang ngayon, mag-renew sila ng papeles sila para palagi silang mayroong valid na papers, no? Uh, uh, kay, kay legal o illegal, uh, tutulungan ng mga embassy natin.
Oo.
So, magandang payo po yun.
Oo, saka dun sa mga nag-step one, step two na, Usec, yung kanilang uh, pagli-legalize o yung proseso na sinasabi po ninyo, ah, uh, yon medyo malaki ang uh, ang uh, chance na malegalize po sa Amerika.
Malaki po.
Oo.
Remember, uh, okay po, yung mga deport, hindi makakabalik yan. Talaga, pag deport, parang ano ka na, pag ka na.
Yes, yes, oo. Oo.
Pero yung mga kusang loob umuwi, eh, maaaring ma- ma-petition pa yan o ganyan, no?
Blacklisted, oo. Mm.
Pangalawa, yung sa step one, step two, ang gusto naman ni, ni Trump administration i-deport, kasama ba mga Pilipino doon, mga kriminal, mga terror threats, uh, mga pinasok ni Jo- Joseph Biden?
Mm. Mm. Oo, oo. Oo, oo.
Hindi po, ha?
Mm.
Hindi. So, I think we are safe.
Oo, yung uh, balikan lang po natin yung twenty-four na sixteen ngayon nasa Amerika na, na-deport na, Usec. Lahat po, lahat po ito ay hindi dahil sa immigration na, na problema, kundi may illegal activity silang uh, na-involve.
Maaari po.
Mm, mm, mm.
Opo. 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 Kasi doon nakakapansin yung mga immigration eh.
Oo.
Pag uh, may illegal activity. Kasi kung dahil nagtatrabaho lang illegally, ang ginagawa ng, ng immigration doon, magre-raid sila ng mga restaurant, mga ganyan.
Mm. Mm.
Pero hindi na ginagawa po yan.
Mm.
Alam nyo kasi sa U S A, something important, no? Alam nila yung importance, yung kahalagahan ng mga workers kahit na illegal economy, mga gardener, mga janitor, mga, mga lalo na sa restaurant at services.
Oo, oo, oo. Oo.
Pag nasa U S A ka, uh, nasa pizza parlor ka, na kumakain ka, eh baka kalahati ng mga trabaho doon, baka walang papeles, lalo na kung Latino.
Mm, mm.
So, hindi na sila basta-basta nagde-deport na mga ganun kasi magsasara yung ekonomiya ng U S pag di-deport nila bigla yung mga common workers, no?
Mm.
Um, besides, yung mga Pilipino naman, marami dyan, mga, mga, uh, mga office workers, white collar, mga mga white collar, no?
Mm, mm, mm.
Eh, eh, hindi siya magde-deport ng nurse, no?
Oo.
So, uh, kaya uh, kami, we want to assure the public na there's no need to be so concerned, pero para uh, sigurado rin, kailangan i-legalize sila sa nila or at least may mga valid papers sila.
Oo. Tama ho ba itong nandito sa uh, research namin? Halos three hundred thousand daw po ng mga Pilipino ang may problema sa papel?
Ah, uh, ang overstaying po, oh yeah, illegal po. Eh, pero apat na milyon ng Pilipino doon, so three hundred thousand, maliit na percentage lang yan.
Ah. Oo, oo. Oo.
So, doon ang sabi ko, hindi po makakatulong masyadong alarma.
Oo, oo.
Nakikiusap kami na manatiling kalmado, makibalita, makipag-ugnayan sa ating opisyal.
Mm. Mm.
Sinabi na ni Ambassador Romualdez, inutusan, tinatasan niya lahat ng embassy, konsulado, magtulong. Kausap niya yung Philippine-American Legal Defense Fund, mga abogado to na nagtatrabaho para sa mga Pilipino na PhilAm, para bigyan sila ng legal assistance kung kailangan nila.
Yun. Tama, tama. Assistance at saka education, uh, Usec. Yun ang, yun ang uh, importante.
Opo. At saka, tignan natin, kasi kaumpisa lang ng presidente.
Oo, oo.
So, tignan muna natin, let's say siguro, ano ngayon, Enero. Tignan natin pag June, ilan na na-deport. Mm. Meron tayong mag-gauge. By the way, ah, ganun naman si President Trump. Dati ako ambassador sa Mexico noong two thousand sixteen, nung una siyang nanalong presidente.
Mm. Opo. Opo, opo.
Sabi niya, magpapatayo siya ng pader para walang makapasok na Mexicano sa U S.
Wall, oo. Oo. Oo.
Wala siya tinayo. Pero ang nakuha niya, dahil sa kanyang statement na malalakas, ginawa ng Mexico mismo, tinighten nila yung border.
Hmm.
So nakuha niya yung gusto niya, kahit na walang wall.
Mm. Oo. Oo.
Baka itong sinasabi niya, I will deport. Alam naman nila they cannot deport ten million foreigners, no? Mahirap yun.
Oo, oo.
So baka ang ginagawa lang niya, konti nagulat para mag-behave ang mga illegal aliens, malama, umuwi, or hindi na pumasok more illegal aliens.
Maalarma. Oo. Oo, oo.
Uh, so isang paraan yun na kung hindi niya, niya mahinto yung uh, illegal aliens na nandun o mapauwi lahat, at least hindi naman dagdagan.
Tama. Hmm.
So sigurado tayo doon na magiging mas stricto siya doon.
Oo, oo. Oo. Saka parang uh, pangkaraniwan yata doon sa Amerika, Usec, yung mga parang nangyayaring mga raid tapos naghihingi ng mga papers lalo na sa mga workers, di ba?
Yes, nagiging yan. At saka tayo, madali yung papers kasi, kunyari, yung mga galing south of the border, kunyari, galing Mexico, tsaka hindi lahat yung Mexicano, ha, may mga malalapit na bansa doon, Guatemala, Honduras, ganyan, El Salvador.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Oo.
Pagtawid nila, iba niya walang papeles. Eh tayo meron eh.
Oo.
Kasi pag mag-landing ang Pilipino doon, panay sa airport.
Oo nga. Mm, mm.
Uh, I don't think there are many Filipinos in the U S na dumaan ng Mexico tapos tumawid doon. No, no, no.
Mm.
Dadaan sila na normal.
Mm.
By, so, merong time, merong panahon na legal sila sa U S.
Tama.
So, yung mga yon, mapapalig, may paraan ma-legalize yun. Ang gagaling ng ibang mga immigration lawyers doon, including Filipino lawyers there, na mapaligal.
Tama. Tama. Tama, tama.
Basta meron kang silbi.
Mm.
Hindi yung nandun ka lang, tapos hingi ka lang ng uh, social welfare or yung, yung kapatid mo, uh, legal, for example, Ang, ang nagtatrabaho, palibasa, ikaw, uh, palaboy-laboy lang doon.
Tama. Oo.
So, kung meron kang eh, asset naman tayo doon, uh, I, I, I think, if you remember President Trump's uh, uh, campaign, uh, uh, ano ha, um, wala siyang sinabing masama tungkol sa Pilipino. Meron, meron siya mga masasakit na sinabi tungkol sa ibang lahi, hindi sa Pilipino. Anyway, ganun naman ang mga bansa.
Mm, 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 tama.
Eh, abay, kung tayo, kung tayo may mga Amerikano dito na na naglabag sa ating batas, tas illegal pa, hindi deport din natin.
Mm. Deport din, no? Deport din ang mangyayari.
Opo, opo, opo.
Oo. Opo, ah, Usec, um, mas pwede ba natin i-advise sa mga kababayan natin na every time you go to work, you, you bring your papers like the passport, yung mga dokumento, mas maganda ho ba? Ganun na lang?
That's always, uh, maybe, okay, I will consult Ambassador Romualdez about that.
Mm-mm.
That will always be good advice given na napaka-stricto. Pati yung mga legal, ha? Pati yung mga legal.
Oo, tama, tama.
It's always good to bring the papers. Pero iba sa kanila, green card lang naman eh. Ang hawak. Hindi kailangan yung passport.
Mm, mm.
Basta may green card or any other proof na legal sila.
Oo.
Pero kahit na mga illegal, kailangan may identification document. Para kung hulihin na sinireport, ang bilis na mapapauwi. Hindi na papahirapan pa sa deportation center.
Tama, tama.
So it's always a good idea, no?
Okay, okay, okay.
Ay, ang tingin ko naman po, lahat ng mga Pilipino na may green card sa States, dala nila sa pitaka niyan. Lahat ng mga kilala kong Pilipino doon, pag hiningi ko saan yung green card mo, pinapakita eh.
Mm, mm. Mm, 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 mm. Tama, tama. At saka parang uh, nabasa ko na parang wala naman yatang epekto, lalong-lalo na yung mga nag-a-apply ng visa sa Amerika dito sa Pilipinas. Uh, Usec, ano? <laughs>
So far, wala.
Oh, wala naman, wala naman.
So far.
Mm.
Hintayin na rin natin hanggang June.
Yan, okay, okay.
May sinabi na ako ganito, no?
Apo, go ahead.
Kailan yung huling time na ang hirap kumuha ng visa? nineteen nineties. For about three or four years, kahit na milyonaryo sa Pilipinas, nahirapan kumuha ng tourist visa dahil napik ayo, napikon sila nung sinara natin.
Ah, yung base militar. Oo.
Pero, ayos na yun, tapos na yun.
Iyon. Mm, mm.
Tapos na yun.
Oo.
Tsaka, ngayon, we have the, the commitment of the U S government, kahit na bago na yung pamahalaan, na may eh, tawag nila ironclad commitment sa atin.
Mm. Mm, ironclad. Yes, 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 yes.
We will always have strong relationship, a strong alliance.
Iyon. Yan. Okay. Usec, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa D W I Z po.
Opo. So ulit, wag, wag mag-alarma.
Mm.
Sunod lang sa batas. Thank you.
Yeah. Thank you, thank you.
Okay po.
D F A uh, Usec Eduardo De Vega.
RondaPilipinas.